Good evening karandom, dahil ngayon ay sobrang init at nakita nyo naman. So isang siguro mga two weeks na siyang nag-ooperate or three weeks, and makita nyo marami na siyang alikabok. At pag-uusapan natin kung bakit tayo mag magme-maintenance dito sa ating exhaust fan or bakit tayo maglilinis. Kailangan mo ba ng tools sa paglilinis at may hazard ba sa paglilinis na to? And kung ma- madali lang ba? So halimbawa, babae or mga sabihin mo ng teenager. So madali lang ba gawin yung pagme-maintenance ng isang exhaust fan? So yan ang pag-uusapan natin. Unang-una, bakit tayo maglilinis, no? Dahil makita nyo naman, hindi siya yung ideal na condition. Yan. Sindihan muna natin para makita nyo na working siya. And yan yung current na condition niya ngayon. Ngayon, dahil maglilinis tayo dahil kailangan nating ibalik yung air volume na kanyang nilalabas. So ano ba yung air volume? Yun yung hangin na ginagalaw niya or nilalabas niya sa loob ng bahay papalabas. So kailangan, kapag kasi malinis ang ating exhaust fan, so may nakaset dyan na air volume na kanyang na, ano, na ilalabas. So yan yung unang benefit. Tsaka pangalawa, mas mag-improve yung ventilation. Makikita nyo naman ang bahay is, yan yung bahay. And pag sa gabi, sarado ang mga bintana, ito yung aming uh, form of para may circulation yung ating hangin. At pangatlo is para maging efficient yung takbo ng motor. Dahil parang electric fan din yan, kapag marami ng dumi, mapapansin nyo humihina yung electric fan. Ganun din yung ating exhaust fan. So mapapansin nyo din, hindi na ganun kapresko sa loob dahil nga nababawasan yung, yung air volume na kanyang na-accommodate. So kaya kailangan nating i-maintenance yung ating exhaust fan. Yung pangalawa is kailangan ba natin ng tools? So hindi na po natin kailangan ng tools para mag-maintenance ng ating exhaust fan. Tapos pangatlo is kung may hazard ba sa paglilinis ng exhaust fan. So papakita ko to sa inyo. Meron tayo ditong multi-tester at isa-set natin siya sa N C B. So non-contact siya, magde-detect siya ng voltage kung may voltage dito sa ating exhaust fan. So mayroon bang hazard sa paglilinis nito? Meron po. Maka-, mapapansin nyo, yan, naka-off na siya. And mag-off na yung ating exhaust fan. Ayan, dahan-dahan na nag humihinto yung fan. So, yan, naka-off na siya. Pero, pag tinesting natin, ayan, yung meter is nakaka-detect pa rin ng kuryente. So, ibig sabihin, kailangan nating mag-ingat sa paglilinis nito. Paano ba yung maiiwasan? Huwag ka lang hahawak sa mga metal part. Tapos, kung ang setup mo is sinasaksak, hindi siya naka built-in sa wiring ng inyong bahay, is i-unplug mo yung pagkakasaksak. Katulad nito, Dito sa bahay, ah, dahil akong gumawa niya at nag-set up, ang, kin- ang connection niya is kinuha ko doon sa ilaw. So ayun na. So para mas maging safe, unplug nyo yung saksak na yon para makita nyo wala siyang magiging kuryente yung system. So pinapakita ko lang dito na meron pa ring electrical hazard. Ayan. Hindi natin nakikita ang kuryente, kaya kailangan nating magdoble ingat. So ang pinakamadaling remedyo is tanggalin mo yung saksak para maging safe yung iyong pagme-maintenance. Pangalawa, paano po kung halimbawa naka-built-in yung wiring sa inyong electrical system? So ito na yung kailangan nyong gawin is kailangan lang huwag kayong hahawak ng basa ang kamay and huwag kayong hahawak sa uh, ano, mga metal parts niya. Especially kung walang grounding yung pagka-install ng walang ground line yung pagkaka-install ng exhaust fan. Tapos yung sa pinakahuli is kung madali lang ba ang pag-maintenance. Sa tingin ko naman is madali. Kung wala ka pang idea, sundan mo lang yung video na to at i-discuss natin yung mga kailangan mong gawin. Yan. Ihanapan ko lang ng posisyon nitong ating camera at proceed na tayo sa paglilinis. Ayan, bago tayo magsimula, syempre off natin. So naka-off na siya and confirm. So hindi na umiikot yung fan. And yung model na to is Firefly. Ang size niya is ten inches. So usually naman, uh, regardless of brand, halos ganito yung lahat ng kanilang design. So medyo magkakalapit lang ang design nila. Syempre hindi naman pwedeng identical dahil ibang brand sila. Pero yung mga principle nila is parehas lang. So dahil dito sa, sa akin, ito na yung, yan, ganyan nakadami yung nakadeposit na dumi. Kaya't kailangan ko nang linisin to. So dito sa akin, hindi ko na ina-unplug yan kasi medyo ano siya, hassle na gawin. Kahit hindi ko na ina-unplug. Basta't mag-iingat ka lang na huwag mong hahawakan yung may mga metal parts. Sabi ko nga, hindi na natin kailangan ng tools, hindi na siya required. Ang gagawin mo lang is, meron siyang apat na point sa lahat ng kanto. Yan, isa, dalawa, tatlo, and apat. And after nun, yan, nabaklas mo na yung grill. After mong mabaklas yung grill, ito na yung magiging, ano niya, magiging itsura niya. So may access ka na ngayon sa pan, sa blade, at meron niyang lock. So, yun dun pala sa tools, ah, kailangan mong gumamit ng brush, paint brush, para pang tanggal ng alikabok. So, yun pala, i-revise natin, kailangan natin ng isang tools, yung paint brush na malinis. Tapos, paano mo ito matatanggal? Halimbawa, nakita mo madumi, punasan mo muna. Yan, makikita mo, merong nakalagay dito na loose, merong nakalagay na lock. So, yung loose, para pagtanggal, yun yung direksyon na kailangan mong gawin. So, yan, doon ka sa loose, papunta tayo sa loose. And makikita mo, dahan-dahan na siyang umiikot. And eventually, Matatanggal mo na siya. Yan, medyo matagal dahil nagbibideo tayo habang <laughs> nagtatanggal ng isang kamay. Tapos, pwede mo na ngayon tanggalin yung mismong blade at dyan na makikita mo na yung gaano kadumi yung ating electric fan. So para may idea kayo, yan, ganyan na kadumi yung ating fan sa view dito sa loob. Yan na, ganyan na kadumi yung ating fan. Kaya kailangan na natin linisin. So ang gagawin ko lang, lilinisin ko to at lilinisin ko din to. So yon, proceed na tayo sa paglilinis. So yan mga random, ito yung itsura niya sa loob. Kailangan mo lang ng paintbrush. So ganyan lang gagawin natin. Kita nyo naman, tanggal agad siya. So yan. Tapos yung mga makakapal na parte na ano, nakita nyo yan, no? Yes. Yan, tanggalin natin yan. So yan, at least may idea na kayo kung gaano siya ka ano. So dito is hindi mo na siya babasain para para hindi ka na ano, para mababa yung risk ng <laughs> makuryente ka ano. Nakikita nyo to? Supposedly dapat meron tong grounding line. So nag-accommodate siya ng grounding line, pero dahil malakas tayo no, hindi na natin yan binuhay. <laughs> Walang grounding line dito sa bahay. Tapos yon, tapusin ko lang to and yan, hindi ko na sa inyo papakita yung kabuuan ng paglilinis ko dito dahil yan lang siya. Linisin lang natin siya yun. Yun na yun. So update na lang pagkatapos kong malinis to. Ayun, nakarandom yung mga nahulog na dumi. At ito na yung itsura niya sa labas. So, pupunasan din natin yan. Tapos ito. Okay, let's go. Itsura niya after nating mabrush. Yan na yung mga duming nahulog. So take note kung kayo ay may asthma or may allergy. So magmask kayo ng maayos. Yan, linis na. Ito naman yung usual na linis ang kailangan natin gawin dito. Uh, kailangan lang natin ng sponge, tapos Joy. Tapos bakbakan na natin to. So yan, may pailaw pala dito si Boss Madam. So medyo dahan-dahanin nyo lang yung paglinis dito dahil mapapansin nyo, ano siya, manipis, hindi ka na mapagastos. Okay na, malinis na yung mga parts usually. Pwede kang magantay na lang hanggang matuyo ito or pwede mo naman punasan kung nagmamadali ka. So yan, gagawin ko is pupunasan ko na lang is and after nun, Ibabalik na natin siya. Dahil ito ay tuyo na at malinis na, so ibabalik lang natin. So yung pagbabalik is, pag-assemble is, i-reverse mo lang yung pagtanggal sa kanya. So ito na pala yung ating exhaust fan. ninety percent na siyang malinis, no? Kasi may mga parang mancha-mancha siya, hindi na natin kinuskus ng maayos. Pero ninety percent tatanggal na yung kanyang dumi. Tapos pagbabalik lang niyan, tingnan nyo to, meron siyang parang gatla, hindi siya perfect circle. Tapos yung ehe is may ganyan din. Yan, hindi siya perfect circle. So, ipagmamatch nyo lang yan para makapasok yung pan. Kasi kung hindi yan nakamatch, yun, hindi yan lalabas dito. So, dahil nalagay na natin yung blade, sunod na is yung lock. Dito naman sa lock, yan, makikita nyo, yan, loosen, hindi na tayo dyan. Dito na tayo sa ano, tighten or lock. So, i-lock na natin siya. Usually, paikutin mo lang yung blade ay magla-lock position na yan. So, yan, dahil viral yung nag-lock. <laughs> Ito yung pag-lock naman ng exhaust fan. So yan, hand tight lang, wag masyadong mahigpit para hindi malustred yung ating pinakalock. Sunod na is yung front grill. So yan, ito is ilalak mo lang dito sa apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. So lahat lang na kanto, ilalak mo siya. Usually kapag na-shoot mo na yung isa, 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 dalawa, tatlo, apat. Okay. So yan, okay na. And testing. On na natin. Nag-deploy ba? Is yes, okay. So working na siya. Okay yung ikot ng pan and nagbukas yung louver sa labas. So yan, okay na yan. Goods na yan. So far, inabot tayo ng siguro is fifteen to thirty minutes kung hindi tayo nag-video. So, ganun lang siya kadali and may bago ka na namang skills na na-unlock. So yon, ganun lang yung paglinis or maintenance ng ating exhaust fan. So please like, subscribe, and pwede mo rin i-share para may matutunan din yung iba or kung may kakilala ka na meron ganito. So hindi ka na magbabayad, ikaw na mismo yung maglilinis. Thank you, bye-bye. God bless.